Sabi po ni Sara Duterte, hindi na daw siya naniniwala na posible pang maging patas etong investigasyon na gagawin nga ng N B I sa alleged threat na itong si uh, Tambalustay kay P B B M, kay First Lady at kay Martin or, or Speaker Romualdez. Hindi na daw magiging patas ang investigasyon. Buti alam mo. Pero ang totoo niyan, magiging patas ang investigasyon, kaya ka natatakot. Ang ibig kong sabihin, kung patas talaga ang investigasyon, may kalalagyan ka, Sara Duterte. Kung hindi patas ang investigasyon, maraming dahilan. Ginapang. At pwe- pwede talagang meron kang lusot sa mga or sa sitwasyong ito. Kung yun ay hindi patas ang investigasyon. Ang ikinatatakot nyo or na itong mga katulad ni Sara Duterte, nakikita niya kasi na ang investigasyon ay magiging patas. At talagang bibingo kayo. Katulad ni Harry Roque, kita niya rin, niya rin yan eh. Na sa ngayon, ang, imbe-, ang mga investigasyon ang nangyayari ay seryoso. Ang mga investigasyon ay patas. Kaya takot. Dahil uulit-ulitin ko, takot na takot kayo sa mga patas na investigasyon. Dahil ang mga taong guilty at may, may itinatago, sigurado tayo, sigurado tayo, ayaw sa patas na laban. Katulad ng nangyayari ngayon dito kay Sara Duterte. Ulitin lang natin, kung patas ang investigasyon, may kalalagyan ka talaga, Sara Duterte. Pero kung hindi patas ang investigasyon, baka may lusot ka. Saan ang kinatatakutan or alin ang kinatatakutan na itong isang ito? Yung patas na investigasyon. Hmm. Pero sabi niya, hindi daw magiging patas. Talaga? Talaga ba? Hindi magiging patas? Or natatakot ka dahil patas ang investigasyon? Natatakot ka dahil wala kang magawang paraan para hindi maging patas ang investigasyon. I don't think magiging patas pa daw itong investigasyon na ito dahil kung nakita niyo naman yung mensahe ng Pangulo, in gist. Oh, marunong ka pala ng mga in gist, in gist na yan. Ano ho? Ganitong mga kriminal na gawain na hindi ko palalampasin. So makita na natin, no? The pronouncements of the President, meron ng bias doon. Bias na daw, unang-una pa lang ang presidente. Mahilig itong si Sara Duterte sa mga ganitong estilo, ano, yung uunahan niya. Bias yan. Hindi magiging Patas ang investigasyon kasi, kasi alam niya guilty siya. Katulad nung nangyari sa budget hearing, mag-isa siyang dumalo. Hindi niya daw pinadalo yung mga kasamahan niya uh, sa, sa Office of the Vice President at saka sa DepEd dahil kung sakali man na makontempt daw or merong makontempt, yun lang, yun dapat ay siya lang. You, you see, nakikita nyo yung laro nitong si Sara Duterte na inuunahan niya. Inuunahan niya ng, ng kung ano-anong imahinasyon. At dahil, dahil sa, ito po, ang kadahilanan po dyan ay dahil guilty nga, may itinatago. Okay? May itinatago, kaya una pa lang gumagawa na ng istorya. Na kuno ay merong nagchuchu sa kanya galing sa Kongreso na hindi magiging patas ang investigasyon. Walang pinagkaiba yan doon sa kanyang, um, doon sa sinasabi niya na merong uh, banta sa buhay niya. Na kung titignan naman or kahit saang anggulo tignan, wala daw talaga ayon sa P N P at sa A F P. So yung mga ganitong klaseng style, ito yung ito yung mga taong halata mong guilty, may tinatago, kaya kung ano-anong rason, kung ano-anong kwento, at kung ano-anong drama ang ibubulalas. Sana nga, sana nga, ito na ang simula ng mga patas na investigasyon. Dahil talagang may kalalagyan yung mga taong nagkasala sa ating mga kababayan at dapat may panagutan sa ating bansa. Good luck!